<laughs> Napapanood niyo ba mga idol yung napapanood ko? Ang galing! Katol, nilagyan ng alcohol, nilagyan ng kalamansi, tanggal daw ang lamok. <laughs> Ayan, susubukan naman natin ngayong araw na ito. Tara! Nakabili na ako ng alcohol. <laughs> Dumaan na rin ako sa bilihan ng kalamansi at bumili na rin ako nitong napakadaming kalamansi. <laughs> Ayan, may four pesos pa ako at ito lang ang mabibili ko. Ayan o, apat. At yan nga, pagkikilo ko na mga lods. <laughs> Ang dami kong biniling kalamansi. Ayan, aba, ay three pesos lang, may tira pa akong piso. Di ba may pambili pa akong candy? <laughs> So what's up guys? Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga idol. <laughs> Panibago na naman kalokohan ito. May nakita kasi ako sa TikTok mga idol na yun daw pong kalamansi, ayan, alcohol, at saka itong katol, ay effective na effective daw na pangtanggal ng lamok. So subukan natin, lalo ngayon umuulan-ulan. Kailangan matanggal yung mga lamok natin at delikado para sa mga bata at hindi lang sa mga bata, sa mga katulad nating matatanda na na pausong-uso ang dengue ngayon. Kaya let's go! Subukan natin. Napanood ko nung una, ito hinanda ko na yung tubig. Ayan. Babasahin daw muna natin. So ayan. Binasa ko. Ayan. Tapos, ayan, tumutulo pa. So, ayan, puputol-putulin ang katol. Hiwalay muna natin. Naku na, nakalimutan ko yung cutter. Kutsilyo to, okay ng kutsilyo. Ayan, putol-putulin natin. <laughs> Susubukan talaga natin to, hindi? Kasi nga si Kasama Vlog, eh, ano, mapag-obserba kung ano yung napapanood niya. <laughs> Ayan na, naputol-putol na natin. Ayan, subukan natin kung ito nga talaga effective. Ayan, naputol ko na yung isa. So, ito na, putulan din natin. Oh, ayan. Sayang ang katol, pinagputol-putol. Pahirap man ang, mahirap pa naman ito paikot-ikutin ang gumawa. <laughs> Ayan, putol-putol na. Oh, di ba? Tayo mga katol nyo dyan, huwag niyong itatapon. Meron daw itong mga paraan pa na, na yung mga pinagkakatirahan yung mga ganito. Ipunin ninyo tapos, ayan. Naano na natin, so bubuksan na natin to. Nakita ko nilagyan ng alcohol. Ayan, ang hirap buksan. Talagang bagong bili. Kailangan daw seventy percent. Ang ano nito, seventy percent ang alcohol. Ayan, para daw mas maganda. Okay, subukan na natin. Oh! Eto na! Pinapagdad.
Lagyan na natin ng alcohol. Ayan. O yan, may alcohol na. So, etong kalamansi hindi ko nabiyak. Ako na lang ang ano nito. Kakagatin ko na. Ah, di, hindi ko kakagatin. Pipiratin ko na lang. Ayan. <laughs> Sumiri. Ayan, ayan na, ayan na. Pinisa ko na kalamansi. Yan. Ayan o, isa pa. Bali, apat, lima yung gagamitin natin. Ibaba-baba ko dito at baka... Ano? Sumirit na naman. Ayan, nilagyan ko na ng kalamansi. Ayan, sigurado, asim na asim ang mga lamok dito. Oh. Pag kanilang nara. Yan. <laughs> Sumirit mo. <laughs> Malastig na kalokohan talaga to. Ayan. Talaga naman. <laughs> Ayan na, amat na yung nabiyak na napisa ng kalamansi.
No, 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 no.
Ito na yung panlima.
<laughs>
<laughs> Hindi na mabiyak. Ayan na. Ayun. Ito na. No, halo-haluin natin. Ayan. Ah, ang amoy. Ang bango na hindi maintindihan yung amoy. Para siya naglalaban ng mm, asim at saka amoy ng alcohol. Ayan, tingnan nga natin kung ito effective, dagdagan pa natin ng konti ng alcohol. Ito daw ay effective hanggat gumagana yung alcohol. Ito daw naman ay tumatagal din kahit one week. So, ayan na. Ito na po yung ating ginawang pantaboy ng lamok. Mm. <laughs> Ibang klase. Hindi, <laughs> joke lang. Hindi ito naiinom, bawal to inumin. Okay, ayan, eh, ano na natin. Lalagay na natin dun sa isang sulok. So, titingnan natin. Update ko kayo sa susunod dating mga vlog. At kung ano na nangyari sa mga lamok dito sa amin. Lumayas ba o dumami? Titignan natin kung effective. Kung kayo po ay bago lang dito sa aking page, huwag niyo pong kalimutan mag-follow, mag-like at mag-share. At marami pa akong mga share, isi-share sa inyo na nakakatawa pero kapaki-pakinabang. Pwede niyo pong gamitin sa inyong mga tahanan. Muli, si Kasama Vlog nagmapasalamat sa inyong lahat. At sana lagi niyo po akong suportahan. <laughs> Yan, dito ko na nilagay para titesting na natin kung ano. Ayan, may mga ano. Ayan, nagkakagulo ma, nagkakagulo yung mga niknik. Alam niyo ba yung mga niknik, yung maliliit na parang lamok? Nagkakagulo siya. Ayan oh. Kung makikita niyo sa camera, nag, nagliliparan sila nga oh. Yun, parang bumagsak yung isa. Uy, effective nga guys. Nagkakagulo sila doon sa loob oh. Tignan natin kung... Ayan. Walang lamok, pero yung mga niknik, syempre kamag-anak na rin yung lamok. <laughs> Kasi nangangagat din yan. Ibig sabihin, ang pampira, kamag-anak din ng lamok kasi nangangagat din yan. Sumisipsip din ang dugo. Charot lang yan mga... Eh di siya asawang nangangagat, eh di kamag-anak din ng lamok at kamag-anak din ng vampira. <laughs> Charot lang mga idol.